May gagawin ka ba sa Sabado? Tara, kape tayo. Ako bahala.
I love you, Rose.
I love you too, Jessie.
Ano? Sinabihan ka na pangit? Ba't hindi mo sinapak? Hay, sa sunod sapakin mo. Alam naman niyang pangit ka, sinabi pa niya.
Pa, ano ibig sabihin ng one for all, all for one?
Ah, One for all, all for one.
Opo.
Ah, ganito kasi yan, anak. Pag galit yung mama mo, damay tayong lahat. What? Yun yun.
Ano na naman yan? Ba't sinasali niyo naman ako sa usapan niyo, kalokohan niyo?
O, yan. Kita mo na.
Mahal, anong magandang motto?
Moto? Ay, moto.
Eh? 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 Eh?
Pare,
Uy, pare.
nakita ko kayong lumabas ni Missus ah.
Ah, nagpa-check up ako eh.
Ganun ba? Eh, anong sabi ng doktor?
Eh, sabi ni Doc, bukod sa gulay, ang pwede ko lang daw kainin yung mga hayop na lumalangoy.
Oh, eh bakit parang malungkot ka?
Ang hirap pala, pare.
Mahirap? Anong mahirap doon? Eh bukod sa gulay, kailangan mo lang kainin yung mga hayop na lumalangoy.
Yun na nga, pare. Ang hirap turuang lumangoy ng baboy.
Hello.
Hello?
Kidnapper to. Nasa akin ngayon ang anak mo.
Naku, huwag mo sasaktan anak ko. Ibibigay ko lahat kahit magkano.
Sige. Maghanda ka ng sampung milyon.
O sige, sige. Pero okay lang hulug-hulugan kada buwan.
Hulugan?
May gagawin ka ba sa Sabado? Tara, kape tayo. Ako bahala.
Pwede, sa linggo na lang.
Linggo na kasi yung libing eh. Sabado kasi yung last night.
I love you, Rose.
I love you too, Jessie.
Talaga? Tayo na?
Oo, tayo na nga.
Yes, yes.
Jessie, okay lang ba nabuksan ko ang F B account mo? Hello, Jessie? Hello? Hello?